Pinashower siya ni tito niya kasi may bibigay daw na regalo sa kanya. Ano bibigay sa'yo regalo?
Amoy.
Amoy. Amoy, ibig sabihin headband daw. Ano siya, punta ka doon. Kaya kung ba magunga, tingnan. Baho mo!
Ha?
Ay, mabanglo. Oh.
Lutlut na.
Ay, we, nagludlod. Oh. Mm, sige na. Pagkita mo maya, papa mo ha? Kita mo maya. Dito may tumatambay ng ano pag uh, minsan, na rin kami natutulog. May kwarto kami doon, oh. Ayaw niya. Mas gusto niya daw dito. Ayaw niya sa kwarto. Nalilipat kami doon. Pinashower kasi siya ng tito niya eh. Kaya, kaya doon kami mamaya. Ready ko lang to. Bukas, Sabado bukas, drum and lyre na pa rin bukas. Kasi lang days na lang, magpipiesta dito. So magkuhan sila daw. Ito, ito. Magpaparid sila sa drum and lyre nila. Ano yan? Tuan?
Yay!
Ano binigay ni tita? Ni tito mo?
Mm.
Wow, ganda naman ang binigay ni tito. Ah, ano sabi mo sa kanila? Ano sabi mo sa kanila, Karad? Ha?
Baga.
Ha? Ano ba ka? Ano sabi mo? Ano sabi mo sa kanila?
Two.
Nya? Pisama ah.
Thank you.
Oo. Diba? Pintas ah. Sinagkuhan.
Thank
Ah. Wow.
you.
Hmm.
Yan na.
Ito, try mo nga isuot nga. Oh, bagay oh. Oh, pink din yung damit. Oh, pink din yung headband. Oh. Hmm. Babalik ka doon?
Na?
Babalik ka doon?
Na?
Babalik ka doon?
Hmm?
Babalik ka doon?
Mm.
Hmm, sige na.
Maka, maka.
One. Hmm, sige na.
Bye-bye.